13 na ba yung malinis?
Oh, hindi pa malinis yung 13.
May ano pa dun sa may-ari ng lupa. Magbibigay pa.
Oh, tapos yung naggapas. Ay, yung nagtanim.
Tanim pa.
Lugi, lugi.
Babawasan pa yung 13. <laughs> Ilan na lang matitira sa atin?
Yung 13 magiging 8. Pinakamalinis.
<laughs>
Kulang pa sa gastos.
Okay.
Oh, si Peter, oh, 50 mil yung gastos niya.
50 mil. Gastos ko.
50 mil.
Bawi next time.
Hindi pa sigurado.
Oo.
Hindi makukuha.
Sigurado.
Okay na yan kaysa wala. Walang naani. Mas lalong lugi.
Sigurado.
Salamat pa rin sa Diyos eh. May naani pa rin. <laughs>
Ang buhay ng magsasaka.
Ganun talaga. Sa Pilipinas.